Ayan po, sobrang kapal po ng uwak na nabagsak din sa ating taniman. Ano po? Hindi po natin alam ang naging sanhi kung nagugutom din sila gawa po ng mga nakaraang bagyo po. Oh, na ay pagkadami po yun. Oh. Sa gilid ho ng maisan, ano kaya inaatake nila dun? Ah, sobrang pagkakadami po. Yun pa oh. Wala po namang makakain. Ay ano kung tinatarget niya mga yan? Oh. Pakinggan niyo po ito pagkadami. Ak-akang ak-akan po. Yun oh. Yan po, ang dami nila oh. Oh. Yan po, nagiging ligalig yun oh. Ah, pagkadami po. Ano ko tinatarget niyan? Oh. Oh. Aba. Yan po, naglipara, pagkadami oh. Ah. Sobrang dami pong uwak. Siguro nagugutom din oh. Yan oh. Yung iba nagpupuntahan sa puno yun oh. Palipat-lipat po sila sa ating taniman. Siguro chicken manure ang binabanatan yan oh. Ah, pagkadami po. Yun oh. May nadating, may nabalik oh. Talaga po sila lumalaban din. Ang dami pa po oh. Yun. Oh. Ah, pagkakadami. Talaga po lahat na may lumalaban ay. Oh, yan oh. Yan pa oh. Ang dami po oh. Pati po mga uwak ay siguro sobrang nagugutom na rin po. Yun pa po. Oh. Yan. Yun po. Yan, ari po ang update sa ating mais po.
Areho, sabi ko sa inyo na unti-unti na ho siyang tatayo pagka nakailang arawan na po. Oh. Yan, oh, para pong tumitindig na uli, ano. Mabilis po naman yan, makabawi. Oh. Oh. Yun nga po ang sasabihin ko sa inyo, lagi tayong malaki ang chance, malaki ang pag-asa. Oh, araw-araw tayo eh. Yeah. Oh. Pero iba nga ho, nangabuklo. Ay, awan ko kung tutuloy ba. Ito, oh. Kamukha nito may mga buklo din. Ya, ito na po ang naging ganap sa ating maisan. Oh. Mabilis po ang pag-recover, ano, ilang days lang eh. Oh. Bawi na agad sila. Ito, ang laki na ipupuso nito. Oh. Kita eh. Tindig na po ay, ariho nung unang bagyo ay talagang mistulang hindi mo akalain nakaano eh. Nakasiwarik na gayon. Pero ngayon po ay ayos oh. Ang tawag po sa atin ay nagmumuni-muni. Back to normal. Oh. Yan din po ang isang nakikita ko ba sana ano, kung may pagkakataon lang po. Kung medyo kumbaga baka ang alaga natin, yung mga nasisirang pa ano-ano, di ipakain po. Oh. Yan. Kumbaga kahit hindi umabot dun sa edad, tapos yun namang katawan na may pakain, hindi mapapakinabangan agad. Oh. Pag po mais ang ating ikakang pananim, hindi po naman siguro inaano ng uwak ay yung ating mais, ano. Na ay oh.
Back to normal. Ang dami na naman po ng uwak. O yan, oh. Kahit umupo tayo. Yun, oh. Ang dami, oh. Hindi niya tayo pansin yan. Oh, dami, oh. Yun, oh. Yun, oh. Napakarami nila, oh. May tinatarget sila sa taniman. Pakilasa ko ay yung chicken manure talaga. Parang no choice na sila eh. Wala silang makaing iba po. Gawa na yung mga saging, yung iba na hinog, nalaglag, bumagsak. Yung pa, oh, dami nagrurubing sila, oh. Meron din pong bandang ibon doon nag-iingay ay, oh. Ibig sabihin po na may mga pahiwatig din yan sa atin, oh. Minsan nga laang, oh, ay di pag tayo may ginagawa, hindi na natin antindi yung kanilang mga hinuhuni ba. Minsan pag nag-e-edit ako, nadidinig ko may mga ibon, pero may pahiwatig po yan, oh, para sa isa't isa. Katulong po natin yan eh. Oh. Hindi rin po naman mga papayang tinatarget dito, oh. Dito po madalas bumagsak ay at saka ho yung mga mais parang inuubos nila, oh. Yan. Ito ang kanilang pinapangain, oh. Dami nga pala, oh. Dinidiskartehan po nila. Oh, aba. Ayan po naman yung maliliit na tira-tira na, oh. Yung halos hindi na rin natin nakuha, oh. At may mga tama na po ba yung nakaraan? Ito, oh. Yan, ito rin po pala nagiging sanhi ng pagtambay ng mga uwak dito sa ating taniman. Oh, ari, mga bago pa pong pinangain, oh. Gutom din, oh. Talagang <clears throat> Ay pa po, oh. Mga bago pang pinagkainan. Dito po pala nalilibang. Oh.
Napakaganda lang ng nagiging balanse po. Ay di minsan nga laang po, ay di pag napasobra din nga, ay di tayo naman ang apektado. Ano, may mga ibon dun. <clears throat> Hindi rin naman siguro rin papaya. Pakalasa ko ho ay yun. Makailan-kailan po, ay makakadali na ulit tayo. May nabidlaw-bidlaw na uli. Oh.